What's up ha? Ah, meron lang akong mga kunting katanungan sa aking is- isipan na. Bakit maraming galit sa mga Duterte at especially kang Tatay Digong? Hindi ba ninyo alam na si Tatay Digong mahal siya ng ibang bansa? Pero sa ating bansa, maraming galit sa kanya. Pero noong siya pang nakaupo bilang presidente sa, dito sa ating Pilipinas, ang daming nagawa niya. Ha? Huwag na ninyong ikaila. Ha? Sobrang daming nagawa ni Tatay Digong. Grabe. Siya lang yung naiiba sa ibang presidente noon. Di ba? Nilinis niya ang buong Pilipinas. Nung siyang, nung um, nanalo siya sa eleksyon, grabe, sobrang tuwa ang lahat ng Pilipino. Tingnan yung Davao, di ba? Ang Davao, grabe, tingnan yung Davao. Pangalawa sa safety. Kapag yung tao sa Davao, kahit kahit na naglalakad ka dyan, na walang kasama, grabe, sobrang safety. Tapos si Tatay Digong, sabihin ninyo na, ano, iwan ko, bakit galit kayo? Ha? Galit kayo sa taong ginawa ang lahat, ginawa para sa bayan? Ha? Akalain nyo ha, yung, yung sa O F W na malapit ng bitayin, di ba? Yung isang, isang O F W, tinulungan niya. Di ba? Tinulungan niya. At dun, nakauwi sa Pilipinas, buhay na buhay. Di ba? Tapos yung sweldo ng, ng P N P sa mga teachers, tinaasan niya. Tinaasan niya. Oh, grabe, tinaasan niya talaga. Tapos build, build program. At yung mga may utang sa, sa mga taxes, yun, nagbayad. Alam niyo yun kung sino yun, di ba? At syempre yung tanim, yung tanimbala, di ba? Yung tanimbala sa ano, sa, saan yung airport yun? Di ba? Nahinto, di ba? Anong sabi ni Tatay Digong? Di ba? Nahinto. Ang daming nagawa ni Tatay Digong, ang dami niyang tinulungan. Kasi nga, grabe. Pero bakit maraming galit sa kanya? Bakit noong dinakip siya, noong nandun na siya sa, sa dahig, grabe. Yung nagawa ni Tatay Digong sa ating Pilip, sa ating bansa, parang bula na wala lahat. Bakit? Dahil maraming Pilipino kinalimutan yun. Pero kaming mga D D S supporter, hinding-hindi namin nakakalimutan yung mga nagawa ni Tatay Digong. Kaya sobrang-sobrang pagmamahal namin sa kanya dahil ipinaglaban tayo ng buong puso niya kahit kapalit pa niya yung buhay. Di ba? Anong sabi niya? Di ba? Haharapin ko lahat. Di ba? Harapin ko yung I C C, di ba? Hinarap niya niya mag-isa. Grabe, sobrang, sobrang talaga si Tatay Digong. Grabe yung pagmahal, pagmamahal niya sa bayan. Sobra. Tapos maraming galit na Pilipino sa kanya. Iwan ko ha, bakit anong, Bakit? Bakit? Grabe talaga. Yung taong, yung taong halos ginawa ang lahat para sa bayan, pero meron pa rin galit sa kanya. Akalain mo yun. Kaya shout out sa inyo. Kami mga D D S supporter, patuloy kami nagmamahal kang Tatay Digong at syempre kang Sara Duterte. Kaya peace sa inyong lahat.